Samantala, pag-usapan natin ang usaping bigas, Sam. Ayan. Dahil uh, plano ng uh, Department of Agriculture na alisin na yung branding o yung paglalagay ng mga label na premium at special sa mga bigas na imported.
Mm.
Alamin nga natin ang detalyeng yan. Nasa linya po natin si Assistant Secretary Arnel de Mesa, ang tagapagsalita po ng Department of Agriculture. Magandang umaga po sa inyo, Asec. Asec de Mesa.
Good morning, Asec.
Umaga po sa lahat. Yeah, magandang umaga po sa lahat na nakikinig at nanonood.
Okay, ito nga po at uh, naibalita namin na tatanggalin na o planong tanggalin ng Department of Agriculture yung paglalagay ng mga label na premium at special sa mga imported na bigas. Kailan po ba ito uumpisahan, Asec?
Uh, pinag-aaralan na to mabuti, Cathy, at uh, inaasahan natin sa loob ng madaling panahon. At uh, actually, nagpatawag na agad ng uh, pagpupulong sa January three ang ating uh, kalihim uh, para pag-usapan muli itong uh, issue na to. At uh, inaasahan natin na yun nga, sa madaling panahon, ma- mailabas agad yung panuntunan hinggil dito.
Mm-hmm. Ano po ba yung dahilan kung bakit gagawin ito ng uh, D A, Asec?
Uh, Cathy, yung sa pag-ikot ng ating uh, kalihim kasama yung ibang opisyal ng D A at saka ng D T I sa mga pamilihan, uh, nakita nila yung uh, tinatawag na uh, sabihin natin na maling pag-proseso uh, doon sa uh, presyuhan. Uh, unang-una, uh, yung mga bigas, halimbawa dumating, ang landed cost niya mga forty pesos lamang. Pero nung tiningnan sa palengke, ay nakita natin na binebenta more than sixty pesos.
Mm-hmm.
So ito ay mga premium at uh, special ang tatak nila at may kanya-kanyang uh, branding. Pero kung titingnan natin, pag in-import ang bigas, pag nag-issue ang D T I ng sanitary and phytosanitary import clearances, ang nakalagay lang doon ay kung ilang percent ang broken. five percent, uh, fifteen, twenty-five, at saka hundred percent broken. So ang plano ay alisin na itong branding, kung ano man yung specific brand ng bigas, at uh, itaon na lang kung ang classification niya, kung ilang percent broken or kung ano pa yung mapag-agrihan. Uh, depende sa magiging uh, discussion pa hinggil dito. But definitely, uh, posibleng nagkakaroon ng abuso doon sa branding. Kasi mga Pinoy, ano yun eh, mahilig talaga sa, sa brand. Pag itong brand na, ito na lang yung, yeah,
Brand conscious. Oo.
Oo.
brand conscious. Pag ito na yun, ito na yung uh, bibilin kahit pag gaano ka, ka, kataas ang presyo. So, iniiwasan natin yung uh, magkaroon ng uh, maling pagtingin sa brand, and at the same time, mai-correct talaga na pag ganito lang yung uh, classification, ganito dapat ang price, price range na meron siya.
Oh, Asec, ah, paano naman po natin <clears throat> mag- matitiyak dito sa ating mga mamimili na hindi sila malilito pagka inalis na po natin itong branding ng ah, bigas?
Ah, yan ang pag-aaralan ah, mabuti at titingnan kung ah, paano nga hindi malilito yung ating mga kababayan. At ah, ang kailangan lang talaga rito, magkaroon talaga ng standardization ah, para hindi rin ma-shortchange yung ating mga kababayan.
Oo.
Mm.
Kasi ako, Asec, eh, <laughs> mamimili rin naman ako. Pero pagdating sa premium at ah, special, pag yan ang binanggit, alam naman ng mamimili na talagang deklase siya at saka talagang pricey siya, no?
Yeah. Mm. Meron naman din talaga na ano, ah, maganda ang klase at ah, quality, pero yung presyo dapat hindi naman ganun kamahal kagaya ng nakikita natin sa mga palengke ngayon.
Mm. So ang tatanggalin lang po yung mga label na special premium. Pero yung yung klase po kasi 'di ba iba-iba po 'yan. Merong Dinorado, merong Sinandomeng, may Jasmine.
Mm. May jasmine pa yan. Pag sinabi mong jasmine,
Opo.
Ah,
mabango, <laughs> di ba?
Oo. Eh, yung ang tatanggalin yung mga Dinorado, Sinandomeng, ah, yung may mga specialty talaga na, na bigas. So, yun ang titingnan kung paano ah, i-retain or i-simplify yung mga ganang ah, branding or labeling. So, ang importante talaga pag ah, ganito yung classification, may categorization siguro na pag ganito yung classification, category, ito yung ah, price range niya para hindi, again, para hindi ma-shortchange yung ating mga kababayan.
Ayun.
Oo, so pag naipatupad po ito, Asec, ah, gaano ka baba po inaasahan natin na maibabawas dun sa presyo ng bigas?
Uh, titingnan natin yan, Cathy. Sa ngayon kasi uh, inaasahan din natin by January, lalo pang bababa yung presyo ng uh, bigas uh, sa international market. At of course, hopefully, ma-reflect yan sa atin sa mga pamilya. So yun, inaasahan natin na magsisimula na namang uh, bumaba yan. Excuse me.
Mm. Asec, update mo naman kami dun sa yung naging ah, dahilan o bunga nitong inyong hakbang na ito na alisin na nga ano yung mga brand label na ito. Ah, yun sa nagbe, nahuli yung nagbenta po na ano ba to, retailer ba ito, trader ba ito? Kamusta ang ah, tinatakbo ng ah, kaso ng mga ganito pong ah, nahuhuli po ng ah, D A?
Uh, yung pinuntahan naman namin sa mga palengke, hindi naman yun uh, actually kinasuhan pa in the sense na part lang ng monitoring, na-observe lang namin na talagang uh, sa retail masyadong mataas at uh, nakikita natin na hindi nga tama yung ganon.
Mm. Mm.
Kaya dapat, uh, hindi naman kasalanan talaga uh, kung titingnan natin ng, ng retailer, uh, if in case man yung ganon. So May mga issue kasi na halimbawa, uh, yun nga, kagaya ng nabanggit ko, ganitong presyo yung baba sa kanila. Kaya part ng proseso, bubusisiin din yung libro sa tulong ng Department of Finance at saka ng Bureau of Internal Revenue, yung lahat ng pinagdaanan kung saan talaga uh, doon mismo sa value chain, lalo na doon sa pag-import. Ang tinitingnan lang natin dito yung imported na bigas lamang, hindi kasali rito yung locally produced na bigas.
Mhm.
Yung sa imported, titingnan uh, gaano ang, uh, ang presyo ng binili sa labas ng bansa, pagdating dito magkano yung landed cost, at uh, magkano ibinenta sa wholesaler, sa retailer, at sa pamilihan magkano rin, para makita kung saan may problema at uh, uh, yun, nagkakaroon tayo ng solution doon.
Okay, last na po sa aking ah, panig, uh, Asec, eh marami nang nagtatanong dito sa update nyo po sa Sulit Rice. Ah, <laughs> ah, sure na sure na ba daw ito sa Enero, eh mararamdaman na, makikita na ito ng mga mamimili.
Oo. At magkano?
Mm.
Yeah, yung Sulit Rice at saka Nutri Rice, ilulunsad din natin yan sabay doon sa ating mga Kadiwa centers at saka dito sa mga palengke na nagtitinda ng ating uh, Rice for All. Itong Sulit Rice, ito yung one hundred percent broken na maputi rin naman, nasa thirty-five to thirty-six pesos ito. At yung Nutri Rice naman, ito yung uh, in between ng brown rice at saka ng uh, yung well-milled, nasa mga thirty-seven to thirty-eight pesos itong Nutri Rice naman natin.
Mhm, asahan po namin yan, ha. Eh, ayan, si Sam, eh,
Mm.
Mm.
brown rice yan eh. Health conscious yan eh.
<laughs> Konti lang, pinag
Oo.
Kaya maganda sa iyo to, Sam, itong Nutri Rice.
pinaghahalo ko yan, Asec.
Oo.
<laughs> Oo.
Uh, maganda sa iyo to, Sam, yung Nutri Rice.
Ayan.
Okay, maraming salamat po sa inyo, Asec. Magandang umaga po.
Good morning, Asec.
Maraming salamat din, Sam and Cathy. Mabuhay kayo. Happy New Year. Uh, good morning.
Happy New Year!
Happy New Year po.
Atin po nakapanayam, Assistant Secretary Arnel de Mesa, ang tagapagsalita ng Department of Agriculture.
Ito. Kinikilingan, walang pinoprotektahan.